Kinilala ni Pangulong Benigno Aquino III ang naging kontribusyon ng mga World War II veterans sa Eastern Visayas na nakipaglaban upang makamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa mga mananakop. Ito ang balita ni Jenelyn Gaquit.
Pinangunahan ni Pangulong Benigno Aquino III ang paggunita sa ika-70 anibersaryo ng Leyte Gulf Landings. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ng Leyte 1944, Leyte 2014, Yesterday's Heroes Today's Inspiration in the Road to Recovery. Isinagawa ang programa sa MacArthur Landing Memorial National Park sa Candahug, Palo, Leyte, na dinaluhan ng iba't ibang grupo, kabilang ang mga sundalo, pulis, mga guro at estudyante, mga opisyal ng LGU, maging ng non-government organizations. Samantala, kumpara sa mga nagdaang pagdiriwang ng anibersaryo, kakaiba ang selebrasyon ngayon dahil kaakibat ito ang pag-asa at pagbangon ng mga Leyteño mula sa naranasang kalamidad noong 2013 nang manalasa ang bagyong Yolanda. Binigyang pagkilala ni Pangulong Aquino ang naging kontribusyon ng mga World War II veterans noong panahon ni General Douglas MacArthur na nakipaglaban upang makamit ng mga Leyteño ang kalayaan mula sa bansang Japan.
To pay tribute to our forefathers who fought and died here, and to recognize the goodwill we now extend to those who were once our enemies. Beyond cataloging the horrors of war, let us honor the peace that has reigned among our nations for close to 70 years. Let us renew our commitment to the strong and enduring friendships between the Philippines and its wartime allies, and perhaps most meaningfully, the countries that were once its foes.
Sa talumpati ng Pangulo, sinabi nito na bagamat minsang naging kalaban ng mga Pilipino noon ang mga Hapon, hindi naman maikakaila ang naging tulong nito sa bansa sa paglipas ng panahon. Patunay rito ang pagdamay at pagbibigay ayuda ng Japan sa mga kababayan nating Leyteño na nasalanta ng bagyong Yolanda ng nakaraang taon.
Through these friendships, we saw just last year vessels bearing the proud names of those that had fought at Leyte Gulf once more journeying to the Philippines. Ise from Japan, Washington and Denver from America. 70 years ago, ships with these names engaged in battle, seeking to eliminate the threat of the other. Last November, they came here as partners to demonstrate their unity with the Filipino people.
Kaugnay nito, muling nagpasalamat si Pangulong Aquino kay US Ambassador Philip Goldberg, Australian Ambassador Bill Tweedle, pati na ang mga kinatawan ng United Kingdom, Northern Ireland, New Zealand, Canada at Japan sa patuloy na suporta sa bansa. Mula sa Tacloban City, Jenelyn Gaquit, UNTV News, Worldwide.